First day of holiday, mga kaberks, here in Dubai. And sa unang araw ay narito ako sa Wemart together with my cousin para lumafang ng isang katerba. So as you can see ay parang ang gusto ng punuin ni cousin itong kanyang basket na lalagyan ng hot pot. At maya-maya pa nga lamang ay luto na ang aming mga nilagay sa basket. Hindi ko nga rin maintindihan dini at maya't maya na lang humakot na ng humakot ng aming kakainin. Eh samantalang ay dadalawa naman kaming kakain. So sa madalit sabi, all is prepared and ready to eat. Kaya naman ano pang hinihintay? Atak! Kaya lamang ay ang malaking katanungan ay kung mauubos ba itong aming mga pinagbibili. Eh halos hindi malundag ng pusa eh. Narinig nga kami nagtatalo pa at sabi ko, iyan ay binili mo, yan ay ubusin mo. At ang binili ko ay uubusin ko. Dahil kako sa daming nagugutom sa Pilipinas ay ititira mo lamang. Charot! <laughs> Abay, ang sagot sa akin eh, kung arigay kakainin kong lahat at mauubos ko ay mabubusog yung nasa Pilipinas. Kakoy aba aba, ay sa bagay may point ka naman nga doon. So makatapos nga na kami ay kumain ay kami umakyat naman doon sa second floor at nagtingin-tingin kami ng grocery. Baka kako tayo ay may mabibili din eh bago tayo umuwi. Abay, ang nangyari, hindi naman kami nakabili ng kahit na ano at para lang kami nag-window shopping din sa supermarket. Wala naman kaming ginawa din eh, kundi umikot lang na umikot. Akala mo may kasama akong nagpi-field trip eh at tumingin na lang na tumingin din sa mga isdang naglalalangoy. Makalipas nga ng ilang minutong kami nag-ikot-ikot din eh, ay kami umalis na din at sabi ko ay masakit ang aking tiyan ay tayo tatae muna sa metro. Tas ay napakadami din namang tao sa metro kaya kami ay dumiretso na laang sa mall at baka kako may mga sale. So sa hindi inaasahang pangyayari ay di nakabili nga ng dapat na hindi bibilhin. At pagkatapos nga noon ay di kami sumibat na pauwi.